Hello guys! For today's video ay pupunta na naman tayo sa LTO. And then, binabaybay natin ngayon ang kahabaan ng kabukiran ng Carmona. Dito yun sa Lantic. Yes! Maganda pang kapaligiran ngayon kasi green na green, you know. Pero mas maganda dati. Yung, alam mo yun, maraming tanim ng mga palay. Pagtingin mo, oh, yung ganda-ganda. Pero ngayon kasi sinisimulan na nila yung mga construction. Tapos, ayun na, nakita niyo may mga harang na yung mga lupa. Kasi may kanya-kanya may-ari. Ayan na, malapit na tayo sa tulay na bakal. Ayan. Dito, marami na nadidisgrasya. Kasi, pag maulan ha, madulas kasi. Ayan. So, hindi na ako yung nagmaneho. Kanina ako nagmamaneho. Pero ngayon, si asawa na. Minamaneho namin yung cutie-cutie namin na sidecar. Ayan, dito kami sa Milagrosa ngayon. Ayan, dito ang daan kasi papunta sa LTO. Doon tayo dadaan sa likuran ng LTO. Ayan. Ah, diba? Ang habang baybayin nito. Ayan, nandito tayo sa Milagrosa. And then, tama naman, ang dami ng paninda dito. Sorry naman, sobrang bilis, diba? Kailangan nating bilisan, charot. Nandito tayo ngayon sa Mabuhay naman tayo. Dili ko ng Mabuhay. Ayan. Ito yung Mabuhay na tinatawag nila. Tapos, liliko tayo sa Verdant Square. Maya-maya, liliko tayo doon. Ayan yung Verdant Square. Tapos, tayo ay kakanan. Ayan, dito sa maliit na eskinita na to. Kaya dapat ingat-ingat dito, lalo na para sa akin. At dito naman tayo papasok sa Bagong Bayan. At ito na nga yung likuran ng LTO. Ayan. Diba? Ito yung less hassle, tapos walang hulihan sa daanan na to. O, diba, bigyan ko yung tips. O, dito na tayo sa LTO ngayon. Charan! Ayan. Diba? Saturday ngayon, so wala masyadong tao. At nandito lang kami kasi nga may appointment kami. Kaya, ayan, ay mag-a-assist sa amin. So, ang gagawin ko ngayon ay magse-seminar para sa pagkuha ng student license. Nakita niyo, walang tao. Unlike kahapon, na galing ako dito, ang daming tao. Ayan, kami-kami pa lang. In fairness, maaga ako ngayon. Second sa una. Ayan. Ito niya, diba? So, gagawin namin mamaya ay mag-e-exam. Sana makapasa ako. Diba? Parang di sayang yung seminar ko, diba?